Ano ang kaso na pwedeng ireklamo sa mga employer na delay o hindi nagbibigay ng 13th month pay sa kanilang mga empleyado? Alamin sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Malapit na ang Pasko pero wala pa rin ang 13th month pay mo? Nako! Bawal ito! Kung ikaw ay isang empleyado, isa sa mga benepisyo mo ay ang makatanggap ng 13th month pay. Ngunit paano kung magbabagong taon na, eh hindi mo pa rin natatanggap ang benepisyong ito? Pwede bang ireklamo ang bad employer na yarn? Ayon sa Presidential Decree No. 851, Series of 1975, ang 13th month pay ay dapat ibinibigay ng employer sa kanyang mga empleyado on or before December 24. Nakasaad din dito na maaaring ibigay ng employer ang kalahati ng 13th month pay sa kalagitnaan ng taon basta ang kalahati ay dapat maibigay bago sumapit ang araw ng Pasko. Ayon sa Department of Labor and Employment, ang sinumang employer na umiwas sa kanyang tungkulin ay kanilang iisyuhan ng isang order na nagsasabing bayaran ang 13th month ng mga empleyado. Kapag hindi pa rin nagbayad, sila ay may kapangyarihan na buksan ang bank account ng employer at gagamitin ang pera bilang pambayad sa 13th month ng mga empleyado. Ngunit kung walang laman na pera ang account, sila ay mapipilitang ipasara ang anumang pag-aari o property ng employer. Kaya naman boss, madam, ibigay ang tamang benepisyo ng mga empleyado. Siguraduhin mayroong ngiti sa kanilang mga labi pagsapit ng Pasko. Ibigay sa tamang oras o araw ang kanilang 13th month pay para hindi ka masabihan ng DOLE ng "Nako, bawal ito!"